A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang mga tao, dahil patuloy ang kanilang mga masasamang gawain na ipinagbabawal ng ating relihiyong Islam dahil sa hindi pakikinig sa mga scholar natin, mga ulama natin, pati sa social media ayaw nila basahin o pakinggan, panoorin ang mga ulama nagsisermon about sa ating relihiyong Islam. Kaya karamihan sa mga Bangsamoro ay pasaway pa rin at masakit yung ilan na may alam sa Islam. Sila pa ang gumagawa ng mga ipinagbabawal tulad ng pagbabackground ng musika na mga instrumento, kahit ito Islamic song, Arabic song ay haram, ay nagbabackground pa rin. Kaya hindi baraka ang kanyang pagiging daiya o ang kanyang pagdadawa dito sa social media. At ilan sa mga kababaihan na Bangsamoro nagpapakita ng kanilang mga katawan dito sa mundo ng social media. Nung pinasok ko ang mundo ng TikTok nako, ang karamihan nakikita hindi kanais-nais at ito ay gawain ng mga syaitan. Iilan lang ang mga gumagawa ng kabutihan sa mundo ng social media, lalo na sa TikTok. Subhanallah, astagfirullah, waliyaudu billah. Gabayan nawa tayo ng Allah sa landas na matuwid. Jazakallah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.